Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Iginiit ng Office of the Civil Defense na hindi limitado sa earthquake drills ang pamamaraan para maiwasan ang libu-libong bilang ng patay sakaling tumama sa bansa ang The Big One. Ayon kay OCD Administrator at Undersecretary Ariel Nepomuceno, hindi lang duck, cover, and hold ang dapat gawin bilang paghahanda. Dapat aniya siguruhin ang striktong pagpapatupad sa National Building Code para makayanan ng mga gusali ang hanggang magnitude 8.2 na lindol. Hindi rin dapat umano magtayo ng mga gusali sa mga lupang madaling gumuho. Samantala, sinabi ni Nepomuceno na maraming matututunan ang Pilipinas mula sa karanasan ng Japan at Taiwan sa pagbangon at paghahanda sa mga epekto ng lindol. Matatandang tumama sa Taiwan ang magnitude 7.2 na lindol kung saan naiwasan ang mataas na casualty dahil sa earthquake-resistant na mga gusali. Tiniyak ng Philippine Navy ang sapat na contingency measures sakaling umaksyon ng China kontra sa balikatan exercise ng Pilipinas at Estados Unidos. Ayon kay spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, bagamat hindi nila inaasahang mangingialam ang China, may mga naglalatag silang hakbang sakaling mangyari ito. Karaniwan kasi aniyang nagiging agresibo ang China sa tuwing Pilipinas lang ang nakakaharap nito. Kasama sa balikatan ng Navy at Coast Guard ng bansa, pati na rin ang Estados Unidos at France. Samantala, inaasahang magtatagal ng 3 linggo ang naturang aktibidad. Pinabulaanan ng Department of Education ang kumakalat na balitang may 2 umanong guro na namatay dahil sa heat stroke sa Iloilo. Partikular na tinukoy ng DepEd ang Facebook post ng XFM, Radyo Patrol, Iloilo na nagsabing namatay umano ang mga guro matapos ma-heat stroke habang nagkaklase. Giit ng ahensya, hindi tama ang naturang impormasyon lalo't magkaibang sakit ang dahilan sa pagkamatay ng dalawang guro. Sa magkahiwalay na tahanan din anila nangyari ang insidente. Batay sa opisyal na tala, pumanaw ang isa sa kanila noong Pebrero dahil sa hypertensive cardiovascular disease, habang ang isa naman ay namatay noong Marso bunsod ng aneurysm. Samantala, nagpaabot naman ang pakikiramay ang DepEd sa mga naulila ng dalawang guro. Una nang iginiit ng DepEd na maaaring magkansela ng face-to-face classes ang mga lokal na pamahalaan at pamunuan ng mga paaralan bunsod ng mataas na heat index o iba pang uri ng kalamidad.
Pumalo sa higit 2 milyong individual ang natulungan ng pamahalaan sa kasagsagan ng El Niño phenomenon sa bansa. Ayon kay El Niño Task Force Spokesperson Presidential Communications Office Assistant Secretary Joey Villarama, malaking tulong ang financial at livelihood interventions na inilunsad ng Department of Agriculture at Department of Social Welfare and Development para sa mga apektadong magsasaka at mangingisda. Kahapon mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang nanguna sa pamamahagi ng ayuda sa nasa 2,000 magsasaka at mangingisdang apektado ng El Niño sa Occidental Mindoro. Dagdag pa ni Villarama, maganda ang naging epekto ng paghahanda ng iba't ibang ahensya ng gobyerno para mapababa ang lawak at halaga ng pinsala ng El Niño sa Pilipinas. Sa tala ng DA, nasa 3.9 billion pesos ang halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura, mas mababa niya kumpara sa mga nakalipas na taon. Sa gitna ng tumataas na kaso ng child marriage lalo na sa bahagi ng Mindanao, nagsagawa ng isang forum ang Philippine Commission on Women kasama ang Oxfam Pilipinas sa Iligan at Lanao del Norte upang ipaunawa ang batas sa mga residente doon. Ang detalye sa ulat ni Lou Antonio ng PIA Iligan City, Lanao del Norte.
Mas pinaigting ang pagpapaintindi sa Republic Act 11596 o ang pagbabawal sa child marriage sa mga residente sa Iligan City at Lanao del Norte sa pamamagitan ng isang forum. Ito ay pinangunahan ng Philippine Commission on Women kasama ang Oxfam Pilipinas. Ayon sa PCW, tumataas ang kaso ng child marriage sa bansa at kaunti pa lamang ang nakakaintindi na may batas ukol dito na naglalaan din ng karampatang parusa sa mga lalabag.
Ang Philippine Commission on Women sa pakikipagtulungan ng Oxfam at ang ating mga local chief executives dito sa lalawigan ng Lanao ay nananawagan para sa lahat para paigtingin natin ang kampanya dito sa batas ng Prohibition Against Child Marriage. At kung sino man po ang mga nakakaalam ng mga ganitong gawain pa rin ay po pwede po silang mag-report dahil ang batas po na ito ay kinoconsider na nating isang public crime na kung saan kahit sino po ay po pwedeng mag-report.
It takes a village to raise a child. Need natin ng collaborative efforts, hindi lang sa gobyerno, hindi lang sa mga local leaders, but the community. So we have to work together and we have to be aware and do something. As I've said, there's no reason, there's no excuse. Child marriage is child abuse. So I hope makaisa tayo sa kampanya to end this child marriage.
Itong batas na to, napaka-importante pag-usapan kasi ito yung nagpro-prohibit ng child early enforced marriage sa ating bansa. At the same time, actually, ang isang pinaka-objective nitong batas na to ay ma-prevent ang child early enforced marriage through yung creation ng enabling environment kung saan nagsama-sama ang gobyerno, ang CSOs para makapag-provide ng programs other than to prevent child early enforced marriage, but of course, specifically to respond also to the incidences, to provide social protection programs to children na naka-experience ng child early enforced marriage.
Dumalo sa nasabing forum ang iba't ibang local leaders, pati na ang mga local social welfare officers mula sa 23 LGUs. Naimbitahan din ang mga solemnizing officials at IP leaders mula sa Lanao del Norte, Bukidnon at Misamis Oriental. Binigyang diin naman ni Mayor Frederick Siao ng Iligan City ang mahalagang papel ng mga LGU para sa implementasyon ng nasabing batas.
Local government gyud ang importante nga mo'y frontline in this mo combat nining child marriage. The local government should be responsible for policy enactment and resource allocation. I would like to personally commit ng atong involvement sa local government of Iligan niining atong kalihukan. So rest assured that Iligan City will do its best to make sure that we can implement this law.
Ipinresenta din ng iba't ibang ahensya ng gobyerno ang kanilang mga programa at serbisyo tungkol sa pagbabawal sa child marriage at pagsuporta sa mga bata na nakakaranas nito. Pinag-usapan din ang mga estratehiya upang palakasin ang pagpapatupad sa batas. Ako si Lou Antonio ng PIA Iligan City, Lanao del Norte para sa PNA Headlines.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage na pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Pinapalabas din ng PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ng PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Stephanie Sivaliano. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.